Mandate twenty twenty-five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate twenty twenty-five. The Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News.
Umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga,
Brigada Balita Nationwide.
ang conclave para ho sa pagpili ng susunod na Santo Papa magsisimula na mamayang hapon, oras sa Pilipinas.
Preliminary investigation naman kaugnay sa I C C arrest kay dating Pangulong Duterte, tuloy!
V P Sara naman, hindi pa raw sigurado ang pagtakbo sa twenty twenty-eight elections.
Full force mobilization para ho sa halalan, ipinag-utos na ni P N P Chief Marbil.
Ang Malacanang bukas na pag-aralan muna ang panukalang mandatory drug test sa mga P U V drivers. Pero ang panukala, wag naman daw agad husgahan.
At ang Pilipinas nagbabala sa China. Laban naman ho yan sa tangkang reclamation sa Bajo de Masinloc.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Miyerkules, mga kabrigada, May seven, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, magsisimula na mamayang alas kwatro ng hapon, oras dito sa Pilipinas, at alas diyes naman ng umaga sa Vatican ang conclave para huyan sa pagpili ng susunod na Santo Papa. Ayon ho sa ulat, posibleng abutin ng dalawa o tatlong araw ang pagpili ho ng susunod na Pope. Pero walang ibinibigay na impormasyon ng mga kardinal kung sino ang posibleng maging susunod na lider ng Simbahang Katolika. Sisimula ng conclave sa isang misa sa Saint Peter's Basilica bago dalhin sa Sistine Chapel ng mga kardinal kung saan sila mananatili.
one hundred thirty-three cardinal electors naman ang pipili at boboto sa magiging bagong lider ng simbahan at kabilang narito si Cardinal Luis Antonio Tagle. Aabangan naman ang usok na ilalabas ho ng chimney kung saan nakasalalay ah, kung tapos na ho ang botohan. Ang puting usok, mga kabrigada, ang sisimbolo kung may bago nang mamamahala sa simbahang Katolika. Habang itim na usok naman, eh wala pa hong napipili na bagong Santo Papa.
Brigada Balita Nationwide.
Inatasan na ng Ombudsman ang D I L G, C I D G, D O J at ilan pang government agencies na mag-submit ng counter affidavit hinggil nga ho yan sa reklamo ni Senadora Imee Marcos sa pag-aresto at pagpapadala kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa the Netherlands. Ito nga ho'y bilang tugon sa isinusulong ni Senator Imee na reklamo laban ho sa mga ahensya na yan at mga opisyal dahil sa anyay iligal na pag-aresto sa dating Pangulo. Batay nga ho sa order, ang kabiguang mag-submit ng counter affidavit ng mga respondents ay tila pagsang-ayon daw ng mga ito sa pag-waive ng kakulangan sa right to submit o controverting evidence. Maliban pa ho dito mga kabrigada, mangangahulugan din itong magtutuloy ang preliminary investigation kaugnay sa reklamong illegal arrest daw sa dating Pangulo. Matatandaan na buong tapang nga hong itinulak ni Senator Imee ang Senate investigation hinggil sa Duterte arrest mga kabrigada at yung pagrerekomenda ng pagsasampa ng reklamo laban kina Interior Secretary Jonvic Remulla, kapatid ho niyang si Justice Secretary Boying Remulla, C I D G Chief Nicolas Torre, pati po mga kabrigada si P N P Chief General Rommel Marbil at maging ito pong si Ambassador Markus Lacanilao.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Iginiit naman ni Vice President Sara Duterte na masusi niyang pinag-aaralan ang mga mangyayari sa darating na halalan para makabuo ng maayos na strategy para daw sa twenty twenty-five. Pero paglilinaw ng Vice Presidente na hindi pa siya nakapagpapasya kung sasabak sa twenty twenty-eight presidential elections. Paliwanag ni Duterte, hindi niya inaasahan na makaaapekto sa kanyang desisyon ang bilang ng mga pro-Duterte candidates na mananalo sa darating na eleksyon. Inaasahan na raw niya na mas magiging matindi ang pag-atake at pambabatikos sa kanilang pamilya sa mga darating na mga araw. Bukod kasi sa pagkakakulong sa kanyang ama sa Netherlands, ay nahaharap naman sa kasong assault ang kanyang kapatid na si Davao Representative Paolo Duterte. Habang ang impeachment trial naman ay inaasahang gugulong sa pagbubukas ng bagong kongreso sa buwan ng Hulyo.
Brigada Balita Nationwide.
Full force mobilization para ho sa halalan ipinag-utos na ni P N P Chief General Marbil. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live
Sa nalalabing limang araw bago ang halalan, pinalalakas na ng Philippine National Police ang mga hakbang nito para tiyakin ang seguridad sa buong bansa. Sa ginanap na command conference sa Campo Crame, inilatag ang final operational timeline para sa election security. Pinaalalahanan ni P N P Chief General Rommel Francisco Marbil ang lahat ng units ng pulisya sa kanilang mahalagang papel sa pagpapanatili ng integridad ng eleksyon. Giit ni General Marbil, nasa critical na yugto na ang P N P sa kanilang preparasyon para sa halalan. Magsisimula na bukas ang full deployment ng mga pulis sa mga polling precincts at mga tinukoy na areas of concern. Sa huli, hinikayat ng P N P Chief ang bawat pulis na manatiling alerto at panatilihin ang pinakamataas na antas ng profesionalismo at integridad sa pagseserbisyo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang Malacanang bukas daw na pag-aralan na muna ang panukalang mandatory drug test para ho sa mga P U V drivers. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang diin ng Malacanang na kailangang pag-aralang mabuti ang plano ng Department of Transportation na ipatupad ang mandatory drug testing sa lahat ng driver ng pampublikong sasakyan. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, bagamat bukas ang palasyo sa pagsusuri sa panukala, hindi naman daw ito dapat basta-basta tanggihan, lalo na kung layunin nitong tiyakin ang kaligtasan sa lansangan. Paliwanag ni Castro, pangunahing isinasaalang-alang ng gobyerno ang kapakanan ng mga pasahero, motorista at mismong mga driver. Kaya't anumang hakbang na makakatulong sa seguridad ng publiko ay hindi raw dapat agad baliwalain. Kasabay nito, umapila ang palasyo na huwag naman agad husgahan ang panukala bilang isang money-making device, lalo na't wala pang sapat na pag-aaral ukol sa kabuuang epekto nito. Ang pahayag ng Malacanang ay tugon sa panawagan ng transport group na Piston na isaalang-alang ang epekto ng mandatory drug testing sa maliit na kinikita ng mga jeepney driver. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas siyete diyes ng umaga.
Mommy, Daddy, Nay, Tay, One Tahanan Party para sa aming kinabukasan. one one eight! one one eight! one one eight!
Paid for by Attorney Nathan Oducado, Brigada Complex, San Isidro, General Santos City.
Kababayan, patuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Pagka-Senador Marcoleta, number thirty-eight sa balota.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong motovlogger na si Yana, yung nag-middle finger mga kabrigada. Abay, inatasan na raw ho ng L T O na isuko ang kanyang lisensya. Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Inatasan ng Land Transportation Office si Yanna Motovlog na agad isuko ang kanyang lisensya at dalhin ang motorsiklong ginamit niya sa nangyaring road rage sa Zambales sa susunod na pagdinig bukas, May eight. Matatandaan na isinailalim sa siyam na pung araw na preventive suspension ang lisensya ni Yana habang patuloy ang investigasyon sa insidente. Sa pagdinig nitong Martes, inatasan ni L T O Intelligence and Investigation Division Chief Renante Militante ang legal counsel ni Yana na isumite ang lisensya ng kanyang kliyente sa L T O sa ganap na alas diyes ng umaga. Inatasan din si Yana na dalhin ang motorsiklong ginamit niya sa insidente sa susunod na pagdinig dahil napag-alaman sa investigasyon na hindi nakarehistro sa pangalan niya ang nasabing motorsiklo. Ayon sa abogado ni Yana, hindi ito dumalo sa pagdinig dahil sa mga banta at pambabatikos na natanggap niya matapos malantad sa social media ang kanyang address. Gayunpaman, nagpadala si Yana ng liham ng paghingi ng tawad sa L T O para sa driver ng pick-up, sa kanyang pamilya at sa publiko na naapektuhan ng kanyang inasal. Sa parehong pagdinig, isinalaysay ng driver ng pick-up na una na niyang piniling huwag palakihin ang insidente, ngunit napilitan siyang harapin ng grupo ng mga motorcycle riders na tila sinadyang hintayin siya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Senate Committee on Public Services naman, umapela sa L T O na higpitan ang screenings sa pagbibigay ng lisensya. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ni Senate Committee on Public Services Chairperson Senador Raffy Tulfo na bagamat sinasabi na nakakarami na ang aksidente ay hindi sadya, ay maaari pa rin naman daw itong maagapan o maiwasan. Ngayong Mayo, nagkaroon ng dalawang magkasunod na aksidente mula sa karambola sa S C T E X hanggang nga sa pag-araro ng itim na sasakyan sa N A I A Terminal one. Para maiwasan na nga maulit muli ang mga ganitong sitwasyon ay iminungkahi ng senador sa Land Transportation Office na higpitan pa ang screening para sa mga driver na kukuha ng kanilang lisensya. Dagdag pa niya, mainam din kung mare-review ang pagsunod ng mga public utility bus operator sa labor standards compliance. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nagbabala ang Pilipinas sa China laban nga ho sa tangkang reclamation sa Scarborough Shoal o yung Bajo de Masinloc. Ayon po kay National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya, papalagan na ng bansa ang China sakaling mapunta na sa red line ang kanilang ginagawa sa Scarborough Shoal na bahagi na ho yan ng teritoryo ng Pilipinas. Kinumpirma rin ng N S C ang pagdoble ng aktibidad ng China dyan ho sa bahaging yan sa kabila nga ho ng mga ginagawang maritime patrols and activities ng Pilipinas. Sinabi naman ni National Security Advisor Eduardo Año na alam ho nila ang mga ginagawa ng China at ang mga pangmatagalang plano nito.
Brigada Balita Nationwide.
Ang liderato naman ng Kamara, naniniwalang kontrolado na ng gobyerno ang presyo ng mga bilihin. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kumbinsido si House Speaker Martin Romualdez na mas kontrolado na ang presyo ng mga pangunahing bilihin tulad ng bigas, gulay, karne, kuryente at pasahe. Kasunod ito ng paghupa ng inflation rate sa one point four percent nitong Abril mula sa naunang one point eight percent. Ayon kay Romualdez, mas abot kaya na umano ang pang-araw-araw na gastusin at lumalawak ang kakayahan ng bawat pamilyang Pilipino na pagkasyahin ang kinikita. Ito ay konkretong patunay anya na ang mga hakbang ng gobyerno ay may tunay na epekto sa buhay ng mga Pilipino. Isang inaasahang resulta na umano ang pagbaba ng inflation rate at hindi maituturing na swerte lang dahil malinaw ang direksyon ng pamumuno ni Pangulong Bongbong Marcos. Ipinunto ni Romualdez na katuwang ng Pangulo ang Kongreso sa pagpasa ng mga reforma at batas na layuning palakasin ang ekonomiya, ibaba ang presyo ng bilihin at lumikha ng mas maraming trabaho. Pinabilis din umano ang pagdating ng mas murang pagkain sa merkado, binuksan ang mga oportunidad para sa negosyo at pamumuhunan at tiniyak na hindi iiwan ang maliliit na negosyante at manggagawa sa pag-unlad. Giit pa ng speaker, unti-unti nang nararamdaman ang bunga ng mga reforma na higit pa sa datos sa papel, kundi ginhawa sa mga palengke at kaya na ng bulsa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang DepEd may paglilinaw dito nga ho sa datos ng functional illiteracy sa bansa. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw ng Department of Education o DepEd na hindi lang mga high school graduates ang functionally illiterate. Ayon sa DepEd, halos nineteen million ang mga Pilipino ang kinokonsidera bilang mga functionally illiterate batay sa twenty twenty-four survey results na mula sa mas malawak na age group. Sa isang position paper, sinabi ni DepEd Undersecretary Ronald Mendoza na ang twenty twenty-four Functional Literacy Education and Mass Media Survey of L E M S data na ipresenta ng Philippine Statistics Authority o P S A sa Senado ay nagpapakita ng eighteen point nine milyon na mga Pilipino na edad sampu hanggang animnapu't apat. Ang age group na yon ang classified bilang mga functionally illiterate. Ibig sabihin nito, ang mga tao ay nakababasa, nakasusulat at nakakapag-compute pero hirap sa comprehension, anuman ang naging educational attainment. Binigyang diin ni Mendoza na mayroon lamang higit kumulang eleven point six million na mga junior high school at senior high school learners para sa school year twenty twenty-four to twenty twenty-five, kaya mali umanong i-attribute ang buong eighteen point nine million sa mga high school graduates lang. Samantala, sinabi naman ni DepEd Assistant Secretary for Curriculum and Teaching, Jerome Buenviaje, na ang pagtugon sa problemang ito ay mareresolba hindi lamang dahil sa ahensya, dahil posibleng may epekto rin dito ang mahinang nutrisyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Dahil naman sa patuloy na pamamayagpag sa mga Senatorial Preference Survey, nagpaabot ng pasasalamat si Senador Bong Go sa kanyang taong bayan para ho sa patuloy na pagtitiwala po at suporta sa kanya. Kasunod nito ng pangunguna ng senador sa Senatorial Preference Survey na isinagawa ho ng Pulso ng Pilipino, kung saan nakuha niya ang fifty-nine percent. Sa huli, sinabi ho ng senador na patuloy niyang susuportahan ang publiko at ang kanya hong inspirasyon para patuloy na magserbisyo ng tapat at pagmamalasakit sa bawat Pilipino.
Brigada Balita Nationwide.
Nanawagan naman si Congresswoman Camille Villar sa PhilHealth na palawakin ang saklaw ho nito para maisama na rin sa programa ang mga issue sa mental health. Hinimok din ni Miss Camille ang lahat na alagaan ang kanilang mental health at binigyan diin ang kahalagahan ng maayos sa pagharap sa stress mula sa trabaho at personal na buhay, lalo na ho sa mga teachers. Bilang bahagi nga ho ng kanyang advokasya, kanya nga hong inihain noon ng House Bill Number one zero nine three three o yung Teachers Mental Health and Wellness Act. Ayon ho sa kanya, layunin ng panukala na yan na magbigay ng mas malawak na holistic support para sa mga guro bilang pagkilala sa kanilang mahalagang papel at pagtataguyod sa bayan. Layon din ho niyan tiyakin ang mental, emotional, and psychological well-being ng mga teachers.
Brigada Balita Nationwide.
Inatasan naman ng Department of Energy ang N G C P, N E A at mga electric cooperatives at private distribution utilities na agad alisin ang mga sagabal sa mga linya ng kuryente. Kabilang ho dito mga illegal na campaign materials at iba pang istruktura na maaari hong magdulot ng peligro at makaapekto sa supply ng kuryente. Layunin po ng utos na ito mga kabrigada na matiyak ang ligtas at tuloy-tuloy na daloy ng kuryente, lalo na ngayon na panahon ng halalan.
Brigada Balita. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, mahirap po maging estudyante, negosyante at magpakatatay sa mga kapatid ng sabay-sabay. Bagay ho na nagagawa ni Arwin na siyang breadwinner ng kanilang pamilya. Dahil po sa dedikasyon nitong matulungan ang kanyang nanay na makaahon po sa kahirapan. Sa tabi po ng Riles sa Tiaong Quezon naninirahan ang buong pamilya ni Arwin na bunso sa tatlong magkakapatid. Sanggol pa lamang ito, iniwan na agad sila ng kanyang tatay sa kanyang nanay na siyang nagtataguyod po sa kanila hanggang sa ngayon. Bata pa lamang si Arwin, eh pinasok na ho niya ang mundo ng pagtatrabaho. Naglalabada, gumagawa ho ng walis, nagsasaka, nagtitinda ng kung ano-anong bagay. Magkaroon lamang ng makakain po sa isang araw. Kaya po ang Brigada News F M Lucena at ang One Tahanan naghatid po ng tulong sa kanyang pamilya na labis po nilang ipinagpapasalamat.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mula po sa Brigada News F M at sa One Tahanan, maraming salamat, Ka-Brigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula po rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.